Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, ang mga Stoics ay marunong magpatalo, kaya hindi natatalo. Parang awkward pakinggan, no? Pero ano, pero ito ay paradox, no? Ah, mahilig kasi ang mga Stoics sa sa paradoxical statement, no? Na animoy magkakontra pero uh, iisang mukha lang 'yon. Magkaiba lang ng ano, magkaiba lang ng anggulo. Or pinaganda lang yung ano, pinaganda lang yung yung presentasyon, no? Pero isa ang tinutumbok nun. No? Ngayon, ano bang ibig sabihin nun? Uh, na dapat marunong tayo magpatalo at pag marunong tayo magpatalo ay hindi tayo matatalo. Ano ibig sabihin nun? Uh, ibig sabihin niyan ay uh, you can never devastate a Stoic. No? Kasi ang mga talunan, devastated yan. Ibig sabihin, kapag ka yan ay hindi nanalo, nakita mo, paano halos dibdibin, halos talagang wasak na wasak ang ang kalooban, grabe ang kalungkutan, no? Umiiyak. Anyway, uh, uh, alam niyo naman ibig sabihin ng devastated. No? Pero ang mga Stoics, never, never yan nagiging devastated sa anumang laban at anumang resulta. Dahil, no, uh, uh, pi, uh, pinaiiral at uh, pinapractice ng mga Stoics ang tinatawag na amor fati o yung pag-i-embrace, no, sa sa anumang mga pangyayari, no. So maging consequences man yan o ano o blessing, no. So ini-embrace yan ng ano ng mga Stoics, no. Kasama na diyan yung mga resulta sa anumang kompetisyon. So ibig sabihin, manalo matalo, ang Stoics ay ah, panatag, no. So pag mana pag manalo, siyempre masaya, no. Pag matalo, siyempre malungkot pero hindi devastated, no. Eh, competition lang 'yun. Sa isang laban talaga meron talagang ano, natatalo na nanalo. At hindi lahat pwedeng manalo. At dapat alam natin yon na tayo ay pwedeng matalo. Pero ang importante ay lumalaban tayo, no? Ngayon, hindi na to sa usapin ng laban, eh, no? Minsan sa usapin na ng ano, no? Usapin na to ng parang tama at mali, no? Um, merong ano, mer merong meron tayong katunggali na nagsasabing siya ang tama. At ngayon gusto natin patunayan na tayo yung tama, no? Sino ang mananalo? Walang mananalo diyan.
Pero kung ikaw ay magpapatalo, panalo ka. Kasi ah, hindi ka hindi ka na ano eh, hindi ka nakontrol mo yung laban sa pamamagitan ng pagkontrol sa sarili, no? At yung ano, yung devastation, wala. Posible doon sa tumalo sa'yo. Dahil baka ano siya, baka hindi niya matanggap. Kahit nanalo siya, hindi niya matanggap na tanggap na tanggap mo yung pagka, pagkatalo mo, no? So, ganun yun. Ah, paano ko ba iitsurahan yung mindset na yun, no? Ah, ganito yun, no? Ah, halimbawa ikaw, no, halimbawa adult ka, no? Tapos nakikipaglaro ka sa mga bata. At doon sa laro na yun, eh, ay tinalo ka ng mga bata. Ah, ang mangyayari, tutuksohin ka ng mga bata, no? Ah, talo, talo. Tapos ikaw, ah, happy-happy lang. Ah, okay lang matalo, hindi ka napipikon. So para sa'yo, laro lang. Natutuwa ka pa nga, no? Ah, bakit may mindset tayong gano'n, no? Sa mga bata, no? Bakit hindi tayo, bakit wala tayong mindset sa, sa mga kapwa adult? Kasi, pagdating sa mga bata, nag, nagiging mature tayo. Nagiging ano, no? Na naaalala natin na mature tayo. Pero pagdating sa ano, no, sa kapwa adult, no, nawawala yung distansya natin ng maturity. Therefore, nagiging immature tayo. Dahil ipinapantay natin, ibina, i, ano, i, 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 hinahatak natin pababa ang sarili natin sa pagiging immature. No? Nagpapaka-immature tayo, hindi natin namamalayan, nagpapaka-immature tayo. So, imbis na magpaka-mature ka, nagpapaka-immature tayo. So, therefore, pumapatol tayo at hindi tumatanggap ng pagkatalo. Hindi katulad dun sa mga bata na hindi mo pinapatulan, pero laro-laro ka lang. Pero hindi ka napipikon nung natalo ka. Hindi ba pwedeng maging gano'n yung mindset natin uh, sa mga sa mga kapwa adults? No? Hindi ba pwedeng maging mature tayo sa harap ng mga mga kaedad natin o kahit sa mas matanda sa atin? No? Hindi ba pwedeng maging mapagparaya tayo at marunong magpatalo kahit sa harap ng ano, no, ng kasing edad natin? Bakit kailangan ano? Bakit kailangan makipagtagisan, no? Uh, hindi ba pwedeng mag, ano, no, mag maglaro for fun or mag-competition, maglabanan for fun? Kailangan ba talaga magpatayan para sa isang bagay? Kailangan pa ba talaga ng gera, no? So, gano'n, no? Ah, uh, maging mature tayo. At uh, Huwag tayong ano, no, huwag tayong uh, masyadong mahuhumaling sa salitang panalo, no? Kasi hindi tayo ipinanganak para manalo. Anyway, no, ang anumang labanan, no, ay ano, no, ay uh, na ano yan, iba't iba ang porma yan. At hindi natatapos ang laban sa buhay, no? So hangga't nabubuhay tayo, panalo tayo. Uh, hangga't umiiral tayo, panalo tayo. Uh, hindi ano, hindi uh, hindi tayo uh, nabuhay para doon sa sa goal na yon na, na manalo. Dahil kahit wala ang competition na yon, no, hindi tayo talunan. Diba? Bago pa tayo pumasok sa competition na yon, hindi tayo talunan. Nagiging talunan tayo dahil dun sa sa gawa-gawa nating ano, uh, mundo na hindi naman umiiral bago pa tayo matalo. Diba? So, ang buhay ay hindi kompetisyon, no? Nabuhay tayo para mat- magpatuloy sa buhay. At para magpatuloy sa buhay, kailangan nating uh, makipagtulungan tulungan sa ibang sa sa kapwa-tao upang mag-survive at mag-flourish, no? Hindi natin hindi hindi natin kailangan makipagkompetisyon, no, sa iba. Kailangan natin kooperasyon, hindi kompetisyon, no? At papaano magkakaroon ng kooperasyon kung lahat gustong manalo at walang gustong magpatalo? Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.